Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Brum Brum! Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabum may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabum Bigyan na naman natin ito na pagkain! Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga kabum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada! Let's go mga kabum Let's go! Ah, dito na tayo sa Jollibee mga uh, kapro, na tayo ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tapay na kalasada. Let's go mga kapro, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo mga kapro, na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na mga kapro, na Nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Bibigay na natin ito kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kapambrom. Yatin na natin pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrumbrum doon sana, sa natutulog sa tabi ng kalsada let's go mga kabrumbrum ihatay na natin to let's go oh uh, nandun sa tanay mga kabrumbrum lapitan natin para ibigyan bagay. let's go nandito siya mga kabrumbrum Let's go mga kabrom-brom na bigyan na natin pagkain kay ay Let's go.